Yo, what's up mga boss? Balitang Paris Olympic sa pole vault finals, nabigo ang ating kababayan na si E J Obiena na makapasok sa top three para sa medalya. Pero sa unang talon niya ay maganda naman ang ipinakita niya at naipasok niya ng maayos itong unang attempt niya. At dito sa padalawa sa five point seven zero meters ay maganda rin ang ipinakita niya at maganda ang kanyang tinalon. Kung makikita nyo, napakaganda ng kanyang attempt. At dito sa patatlo sa five point eight zero meters ay sumabit si E J Obiena. Pero dito sa five point nine zero meters ay muli siyang bumawi. Naipasok niya ng maayos ang attempt niya. Makikita nyo, full solid yung kanyang attempt. Pero dito sa five point nine five meters ay muli siyang sumabit. Sayang, kung di lang siya sumabit dito ay pasok siya sa six meters finals sana para sa medalya. Magkaganon man ay maraming salamat sa iyo, E J Obiena, pero nakita mo ang iyong tibay at lakas at determinasyon. Saludo pa rin kami sa iyo, E J Obiena. Bawi na lang tayo sa susunod na Olympics. Thanks for watching mga boss and God bless.